Ito po mga kababayan, so ito po yung turuan po ko kayo magbasa para magaling na kayo.
Ano yan? Daliri mo yan?
Yusuke, pwede natin gamitin ang ating daliri. Okay, so, di ba?
Daliri.
Di ba ganito?
Oh.
Dalawa. Tas smallest to largest.
Tapos?
Hanggang ito ay smallest to largest. Ito, palaki ng palaki. Ito, smallest to, ay, largest to smallest.
Smallest.
So, padako, palaki hanggang malaki, sobrang malaki at malaki lang at maliit.
Palaki. Maliit.
Yay!
Ang galing. Sino nagturo niyan?
Si ma'am.
Teacher mo?
Oh, teacher ko.
Yun yung, kailan niya tinuro yan?
Ngayon.
Kanina?
Oh, kanina.
Ang galing palang kubay.
So, ayun lang po mga kababayan. Bye-bye! Sa susunod na po tayo magkita.
<laughs> Magkita.
Bye-bye! Yeah. <laughs>